Ayun, mga master, mapagpalang araw po sa atin lahat. Kaka-out lang po namin. At napakagandang balita po, mga sir, mga idol, eh, no? Meron na naman po tayong limang kababayan na bagong dating. Kadarating lang po ngayong araw. Congrats po pala sa mga bagong dating, mga sir, ha. At hindi lang po yun, mga sir, dahil meron din po kaming kasama. Galing pa po siya ng Ontario. Pero PR na po yun. Galing po siya ng Ontario. Nagtatrabaho po siya dati sa Conestoga. At ngayon po ay kasama po namin siya. Nagtre-training po kagad siya sa BATS. Napakagandang balita. Lima sa Pilipinas. Tapos isa sa Ontario. Tapos yung isa po, galing din po sa Alberta, sa Calgary. Meron din po kaming isang kasama sa galing sa Alberta. Dati po siya nagtatrabaho sa Harmony, sabi niya sa akin. Gandang balita po, mga sir, eh, no? Lima sa Pilipinas, isa sa Ontario, isa sa Alberta. Lumipat po sila rito. Ayos! Good luck po sa atin lahat, ha. Congrats po sa lahat ng mga bagong dating. Ayun yung sinasabi ko, mga sir, eh, no? Kung merong tiyaga, may nilaga talaga. Kaya sa mga nandyan pa sa Pilipinas at hindi pa nakakarating at hindi pa nakakaapak dito sa Canada, eh mga bossing, tiis-tiis muna tayo. Sabi ko nga eh, kung para sa'yo, para sa'yo yan. Basta wag ka lang titigil, mga sir. Wag lang kayong titigil, mga lodi, sa mga nangangarap na makapunta dito sa Canada. Huwag niyong titigilan kasi pangarap niyo yan eh. Huwag lang tayong hihinto, mga sir. Mabagal man, importante eh, umuusad tayo. Basta laban lang tayo sa anuman hamon ng buhay. Okay? Kasi unang-una, kaya kayo nagsisikap, kaya tayo nagsisikap, mga pre, para sa pamilya natin. Kaya hangga't wala pa yung mga paa nyo dito sa abroad o dito sa Canada o sa kahit anumang bansa na pinapangarap nyo, huwag nyong susukuan, mga pre, yung mga pangarap nyo. Alam naman natin, ang nagwawagi ay hindi sumusuko. Kaya kung gusto mong magwagi, mga pre, huwag kang susuko. O, bye-bye po muna, i-update ko po kayo pagka nakita ko po yung mga bago nating kababayan, okay? Bye-bye, mga pre, ha? Ingat tayo lahat. Okay, God bless.